Ay nagluto nga niyo kami ng ulam sa loob mismo na rin kawayan din sa bukid mga kamangyan. At grabe, kahit nga niyo kami ay nagulat sa naging lasa.
At
For the go! Ay umagang-umaga nga niyo mga kamangyan ay pinapunta ko na agad aring si tatay at saka si Kuya Bunjing din ho sa looban.
kak
Kung nga niho ay kumuha sila ng mga kawayan na agamitin ho namin doon sa pagluluto. Nung una nga niho, pagkarami-raming tanong ni tatay kung ano daw yung agawin, anong klaseng pagluluto.
no tap
Tapos sinabi ko sa kanya, basta watch and learn, watch and learn. Buti na nga nila ako mga kamangyan at may mga kawayan pa din sa looban. So yan yung mga parang gubat-gubat na din. Parang anytime may lilitaw na lang na sawa.
ni
Hala.
tap
Tapos alam nyo gaw mga kamangyan, yung kawayanan na yan, sobrang tagal na, sabi ni tatay.
tay
Nasa 100 years old pataas na daw yan. Gawa nang wala pa daw sila dito sa mundo, nandito na yan.
siyempre
Siyempre ho, ilang taon na sina tatay, yung mga magulang niya. Mas nauna pa ho kasi yung kawayan na yan. Kung nakakapagsalita lang yung mga kawayan na yan, siguro magakwento sila sa amin.
kung
Hala.
tap
Tapos ho, inahayaan lang ng mga tao yan dyan. Minsan namamatay, tapos biglang mabubuhay ulit. Mga gayon baga.
tap
Tapos ang dami na ho talaga nakakuha ng kawayan diyan. Yung iba inagawang bahay, pambakod, pangtanim, tulay din sa may sapa. So talagang gamit na gamit din. Salamat. Buti na nga nila ang dinot, walang tubig din sa sapa. Ay di na padali-dali ho yung pagkuha ni na tatay.
Tap
Tapos ayan, pinutol na rin ho pala ni tatay mga kamangyan para ho mas madali yung pagdadala doon sa bahay kubo.
gawa
Gawa ng aba ay mabigat-bigat din yan ha. Ari, ah. So ayan, bali ari nga niyo pala yung kawayan na nakuha ni na tatay mga kamangyan.
at sobrang
Sobrang na-excite na nga niyo ako mga kamangyan. Gawa ng ang ganda nung nakuha nila na kawayan. So maganda ho din yung magluto. Ang tawag ko sa kawayan na ari mga kamangyan, butong.
to
Kasi ho merong kawayan na tinikan, yun yung talagang sobrang dami daw tinik.
kasi tap
Tapos ho merong pang tiwanak, yun daw inagamit. Kunyari gapagapang ka lang ng halaman, ng mga sitaw, gayaan. Di ari nga ni ho at nilagari na ni tatay at saka ni Kuya Bunjing din yung mga kamangyan.
dan
Gamit ho yung lagari na pangbakal, gawa ng yung pangkahoy namin.
nine
Naiwan pa dun sa bahay, so walang gustong kumuha. So sige, magtiyaga tayong lahat dito. Salamat. Tapos di ka mga kamangyan, yung kawayan na yan parang may divider.
tapos
So ibig sabihin hanggang dun pwedeng putulin.
so
Kasi kapag diniretso mo yan yung gusto mo yung mahaba na kawayan na apaglutuan, hindi pwede gawa ng harang.
kasi may
So hindi man dire-diretso yung pagluluto kung sakali. So habang busy nga ni ho dun sina Kuya Bunjing mga kamangyan, kako nga ni ho ay ahugasan ko na ho aring mga karne.
so
Bale ang alutuin ho pala namin dun mga kamangyan ay sinigang at saka ho yung adobo.
bale siyempre
Pero alangan naman maglitsyon tayo doon sa loob. Huy.
tap
Tapos ho, si Ate Tintin naman at saka si Ate Shane, ang ating mga gayat girls. Gayat girls. Ay ayan nga ni ho at nagayat-gayat na ng mga kailanganin natin doon sa pagluluto kasi syempre marami-rami din gayatin yan. Huy. Kako nga ni ho, 5 piraso lang muna yung gamitin namin.
uy
Gawa ng feeling ko naman ho ay kasya na din yun. So ayan, tuloy-tuloy pa rin nga ni ho pala yung paglalagari nila diyan mga kamangyan. Tapos ayan, garni ho yung magiging itsura niya. So yan ho yung itsura niya doon sa loob.
so
Ayan, kailangan niyang linisan pa.
tap
Tapos yan naman yung pinakang ilalim niya. So make sure na hindi butas-butas yan. Kasi syempre may mga sabaw-sabaw tayo doon alagay. Huy. Tapos ayan, nilinisan ko ho muna yan diyan mga kamangyan. Gawa ng meron bagay yung parang dumi-dumi pa doon sa loob. Hindi naman sobrang dumi, basta yung parang bagang mga himulmul.
hindi
Himulmul. So bale ang gagawin na pala muna diyan mga kamangyan, apagsama-samahin doon sa isang lagayan lahat ng mga ingredients doon sa pagluluto ng sinigang at saka ng adobo.
so
So din ho sa adobo, pinagsama-sama ko lang yung karne, bawang, sibuyas, asukal, paminta, extra seasoning, pork cubes, toyo, oyster sauce, at saka ho aring dahon ng laurel.
so pork
Tapos nilamas ko pala munang mabuti yan mga kamangyan, saka ko hinabol na ilagay diyan yung tubig at saka ho yung sili.
tas ang
Pinaka nakaka-challenge din ho pala diyan mga kamangyan, dapat parang perfect na yung measurement mo. Wow, measurement! Kasi syempre kapag nagluto tayo doon sa kawali, sa kaldero, di ka matatansya pa natin kung maalat, kung matabang, pwede nating i-adjust, may idagdag tayo.
kasi o
Pero din, wala na tayo kung ano yung Panlasa na nilagay mo doon, yun na talaga yun. So kung matabang ang kalabasan niyan, talagang sorry na lang, sorry na lang. So ayan, bali nilagay ko na nga nilango pala doon sa loob yung pang-adobo mga kamangyan.
Lang.
Tapos ayan, dinarang ko na din sa apoy aringano yung dahon ng saging. Gawa ng yan ho yung pinakang magiging takip natin. So baka ho nagataka kayo mga kamangyan kung paano ari alutuin.
So,
So sa uling pa rin naman. So yan ho yung inaintindi din ni na Kuya Bunjing, parang naglagay lang sila ng hollow blocks din sa may tabi, tapos doon sa gitna na yung baga.
ho.
So kailangan hindi siya pantay, dapat yung pinakang ulo niya mataas-taas.
So,
Kumbaga ay parang yung pag natulog tayo may unan. Para mamaya kapag aikot-ikutin niyan, madali na.
para
Kasi syempre mabigat yan, tapos mamaya isang pagkakamali mo lang baka biglang sumabog na yaan.
na.
Aray, ah. Tapos din naman sa sinigang mga kamangyan, ayan nga naglagay na ako din ng bawang, sibuyas, asin, paminta, pork cube, extra seasoning, sinigang mix, patis, kamatis, at saka ho rin tubig.
Tapos, as, extra,
Medyo marami-rami yung tubig yung kailangan din ng mga kamangyan kasi alam nyo naman, sinigang yan.
big, hala.
Tapos nung okay na nga ni ho, nilagay ko na din sa kawayan. So sabi ko nga ni ho, parang masarap talaga rin mga kamangyan.
So,
Halinghinan yung ginawa ko, karne, sabaw, karne, sabaw. Kasi ho, baka mamaya yung mga sabaw purong nasa ilalim lang o kaya naman ay purong naandun sa ibabaw.
kasi,
Para talagang ilalim, ibabaw, gitna, merong sabaw.
para,
Pero hindi ko sure kung may sabaw pa rin yan mamaya kasi baka masipsip siya noong karne.
pero,
Sa tunay mga kamangyan, medyo inakabahan ho talaga ako dito kung ano yung magiging lasa. Gawa ng syempre, dyan maalutuin sa kawayan. So baka mamaya maglasang kawayan din talaga siya, dumikit yung amoy, yung lasa doon sa karne. Kasi ho, dati pala ang mga kamangyan, inabalak na talaga namin yan na magluto tayo doon sa loob ng kawayan.
kasi,
Gawa ng diga ho, parang ng mga sinaunang panahon, oh, sinaunang panahon, ganyan talaga yung pagluluto na inagawa nila. Kasi syempre dati naman ho, hindi pa uso yung mga kawali, mga kaldero. So talagang madidiskarte yung mga tao dati kung paano sila makakapagluto.
so, tapos,
Tapos yung madalas ko pang nakikitang inaluto nila diyan yung kanin. Tapos ngayon naman ng mga kamangyan, meron pa rin naman nung nagaluto ng mga gayaan yung mga katutubo natin.
tapos,
Kaya gusto din ho namin matry kasi ang inasabi din talaga nung iba, iba daw yung luto, masarap talaga.
kaya,
So ngayon titingnan natin kasi kung hindi kukurutin ko sila.
ga,
Hala. Maya-maya nga niyo mga kamangyan, ayan nga niyo at umawas na. So nabutas na yung pinakang takip niya siguro ay dahil nga sa sobrang init. Kaya kinuha na ho muna ni Kuya Bunjing yan para mapalitan ng takip.
kaya,
So ang nilagay na nila ho diyan ay yung foil.
tapos,
Tapos maya-maya ho, yung sinigang naman yung bumusdi na. Siguro ay sa sobrang pressure. Wow, pressure! So nagkaroon din kami ng chance para tikman yun mga kamangyan at alam nyo, sarap na sarap na kami agad.
sure,
Sabi ko nga niyo, kulang pa siya sa lambot kaya medyo patagal-tagalin pa ho namin. Alam nyo ga ho yung inagawa namin din, eh, para na kami nag-experiment.
alam,
Salamat!
tapos,
Tapos ho, sina Julina din eh, ayan nga niyo at nag-intindi, gawa ng gagawa daw sila ng juice.
siguro,
Siguro ay sa sobrang inip na rin, pati ang init naman din kasi ng panahon ngayon, kaya bagay na bagay yan. Di ho nung nakaraan mga kamangyan, nagbagyo-bagyo, ganyan.
yaan, walang,
Tigil yung ulan, sobrang lamig ng panahon. Ngayon, parang gumanti naman, sobrang tindi talaga ng init.
kaya,
Kaya't maya't maya rin ho yung inom namin ng tubig din eh.
tapos,
Tapos mamalay na lang kami mga kamangyan, bigla na namang pumutok yung isa dito at talagang medyo grabe yung puwersa niya. Kasi malayo-layo narating ng karne para hanggang Palawan. Alam, bakit naman sa Palawan?
sabi
Sabi ko nga niyo mga kamangyan, kapag magaluto ho pala ng karne, dapat may pinakang sapin yung sa unahan niya para kahit tumilapon, mabusdi, sumabog, okay lamang, makukuha pa rin, makakain pa rin yung karne.
ko,
Tapos makikita niyo ho din mga kamangyan kung gaano siya kainit na parang anytime talaga masabog na kasi parang nagalubo-lubo na siya.
tapos,
Sabi nga niyo namin, ay baka talagang paluto na, talagang medyo nagutom-gutom na rin kami.
sabi,
Salamat! So bali yung pagluluto ho pala na ginawa namin din ni mga kamangyan, parang nasa 30 minutes to 1 hour din, matagal-tagal.
mat,
So parang nasa pressure cooker. Kaya nag-expect din Kami din mga kamangyan na sobrang lambot niya kasi syempre matagal-tagal na niluto ay.
kaya,
Tapos sobrang na-amaze kami kasi nga ni hindi man nasira yung buong kawayan kasi syempre sa sobrang tagal sa apoy baka mamaya nabutas na yung paligid, yung katawan. Pero hindi, yung takip lang talaga yung pinakang problema namin.
Pero
Siguro yung paglalagay din namin ng takip ay mahuna. Dapat siguro sobrang tindi nung pagtatali.
na. Siguro
Siguro babawi kami next time. Ala, sobrang arte. At nung feeling nga namin mga kamangyan ay luto na, inuna namin yung sinigang, nilagay namin din sa mga gulay-gulay. Baka nagtataka pala kayo kung bakit hindi namin sinama yung mga gulay doon sa sinigang kasi nga ni, baka sobrang maluto, malutak, so pangit na yun.
ay
Ay kami naman, oh, gusto din naman namin doon sa mga gulay, ay yung parang inasawsaw lang sa mainit na tubig.
on
Okay na yung kaya na namin kainin yun, yung medyo malutong-lutong. Tingnan nyo naman yung itsura mga kamangyan, parang talagang normal na sinigang.
pa.
Pagkaalis pa lang doon sa kawayan mga kamangyan, grabe, sobrang bango.
Parang
Parang nangangasim-ngasim na ako. Salamat! Tapos after ho nun mga kamangyan, sinunod ko naman ho aring adobo. Grabe sa mga oras na yun mga kamangyan, kilig na kilig kami kasi syempre hindi nasayang yung effort.
kasi success to, hala.
Tingnan nyo naman mga kamangyan kung gaano kalambot. As in, hindi ka naganguya ng sobra-sobra. Parang pagkalagay mo sa bibig, pwede mo na siyang lunukin sa sobrang lambot.
Hala, sobrang OA.
Tapos ayan, nilagyan lang ho pala namin ng nakulong tubig aring sinigang mga kamangyan kasi syempre, diga kanina, tapon-tapon na yung mga sabaw.
Na.
Tapos akunti lang din talaga yung sabaw niya. Eh, alam niyo naman kapag sinigang, dapat talaga maraming sabaw yan.
Yan.
At dahil nga ni ho, okay naman na aring mga kamangyan, abay, alam niyo na ho, kumuha na ho kayo ng bahaw diyan.
Yan.
At kami ho, ay sabayan niyo nang kumain din eh.
Yan.
For the go. So ayun nga mga kamangyan, nung matikman namin, are, grabe, sobrang sarap.
Siyempre,
Pero nakakatikim at nakakapagluto na kami before pa ng adobo, ng sinigang. Pero ito, iba talaga yung lasa niya. Promise talaga, maniwala kayo sa akin. Sobrang sarap, sobrang linamnam, ang lambot.
sobrang siguro
Siguro iba talaga yung luto sa kawayan, tapos sa kawali, sa kaldero.
at
Promise, mas masarap yung luto sa kawayan. Kaya parang gusto ko lahat na lang ng lutuin namin sa kawayan na lang.
yan. Hala.
May asara pa pala yung adobo, yung sinigang. Kaya sabi ko rin nga yung mga kamangyan, itry din namin yung iba't ibang putahe pa.
Kaya
Hindi naman ho siya sobrang hirap gawin mga kamangyan.
hindi
Mas madali nga siya gawa ng syempre pagsamasamahin mo lang yung ingredient. Tapos wala, hintayin mo na lang na maluto yan di yan. Ito rin ho yung luto na hindi nakakahiyang ihain sa mga bisita. Parang feeling ko pag hinain namin to, hindi na sila aalis ng bahay kubo. Ala, sobrang OA. Nga yung mga kasamahan ko din yung mga kamangyan, tingnan nyo naman, sarap na sarap sila diyan.
E. Kahit
Kahit sobrang init ng panahon, talagang higop ang sabaw ng mainit na sinigang. Kaya kayo mga kamangyan, kung may kawayan kayo diyan, ako itry nyo na.
kaya
Awayin nyo ako kapag hindi masarap. Pero syempre, galing-galing ang timpla. Hala. So ayun, dahil dito na parami talaga yung kain namin.
hala.
Salamat! So ayun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ating page at i-share yung video. Ano? O siya, hanggang dito na lang ang ating video.
No.
Tatuloy pa namin yung pagkain namin din. Bye-bye, love you. Huy!